Na audio recording ang China na magpapatunay sa New Model Agreement na pinasok ng Pilipinas tungkol sa West Philippine Sea. Pero babala ng isang dating maestrado, pwedeng palayasin sa bansa mga opisyal ng Chinese Embassy kung mapapatunayan na nang wiretap sila. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Idinaan na lang sa kantang Zombie ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad ang reaksyon niya sa media nang tanungin ulit kung totoong may bagong kasunduan na pinasok ang Pilipinas.
Oh, eto ha, may bagong kaso. <laughs> Kayo naman pala may secret agreement sa China eh. Etong administrasyon pala, bintang ng bintang, sila naman pala ang di umano may secret agreement. Plastic nyo tong ha. Pa-plastic nyo ting. Oh, ano kayo? Ha, ka-plastic nyo. Oh, kaipokrito ninyo. Bintang sila ng bintang kay Duterte na may secret agreement sa China, eh sila naman pala. At papatunayan ng China, may audio. Hindi lang bintang-bintang. Sila kasi nakuha lang nila kay Attorney Roque. Eto may audio. Oh, ano kayo ngayon? O di yari kayo. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, lahat ng bagay may karma. <laughs> Tawanan natin sabay-sabay. Oh, ano? Pro-China. Pro-China. Oh, ayan sa inyo. Back to you. <laughs> Di bumimirang, ano? Ang bilis ng karma, digital. Oh, buti nga sa inyo. <laughs>
Pilipinas at China. Noong weekend pa sinasabi ng Chinese Embassy na may new model silang pinag-usapan ng AFP Western Command o WESCOM para humupa ang
Oh, meron silang pinag-usapan ng WESCOM para humupa yung tensyon diyan sa dagat. Oh, may agreement kayo. Oh, tingnan nyo kung itatanggi. Ah, sige.
Tensyon sa Ayungin Shoal. Na-record daw nila ang detalye ng pag-uusap na yan. Pero giit ng opisyal, dead story na ito at di na dapat pag-usapan.
We will not dignify reports like that. Again, it's a zombie story. Let's bring it back to where it rightfully belongs, to the grave.
Gaya ng Navy,
Naiintindihan ko si Sir eh. Okay? Siyempre, itatanggi niya yan. Whether that is the truth or that is a lie, I understand him. Normal, di ba? Hindi mo pwedeng amin. Yeah, malalabas, mayayari ka kung aaminin mo yan, di ba? So, hindi tayo nagbibintang. Pass po tayo sa kanya. Kasi wala sa kanya ang problema. Andito, tingnan ninyo.
Una nang pinabulaanan ng Defense Department at Department of Foreign Affairs ang naturang kasunduan.
Nako.
Paninira lang daw
Tingnan mo, ha, may nagsabi dito. Ha? Ang sabi, Oh, ha ha ha, yung mga nambibintang sila gumagawa. Alam nyo, yung mga yan. Ah, tingnan ninyo. Ah, tingnan nyo yung mga girlfriend ninyo, yung mga boyfriend ninyo, yung mga asawa ninyong seloso, selosa. Oh, nambababae yan. <laughs> Nanlalalaki yan. Kaya seloso, selosa. Bakit? Takot sa sarili mo to. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Oh. Hindi, may mga ganyan talaga, di ba? Ah, umamin tayo sa mga kalalakihang seloso dyan. Bakit? Posibleng nambababae yan or may nakaraan yan na babaero. Kaya takot yan. Takot sa sariling multo. O, hindi man lahat, huwag kayong magalit. Baka magalit yung mga viewers sa akin. Coach, tinuturuan mo yung mga syota namin eh. <laughs> Oh, pero kayo na humusga. Totoo ba yan? Hmm. Ganito rin dito. Oh, di ba? Eh, kayo naman pala gumagawa eh. O, kaya kayo bintang ng bintang. Kasi bakit? Gawain nyo. So akala nyo dahil ginawa ninyo, ginawa din ni Duterte. Ah, may nagsabi pa nga dito, teka, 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 teka. Naku, importanteng mabasa to. Hmm. Nawala, nawala, pero nadaanan ng mata ko eh. Sabi dito, eto, strategy lang yan ni Bangag para di siya masabing duwag sa WPS. Ah, di ba? Nakipagsunduan. Pero duwag. Actually, hindi naman kaduwagan yun eh. Sa akin, sa tingin ko, dapat naman ayusin talaga. Ang problema sa kanila, ginamit nila yung sitwasyon para siraan ng Duterte, na sa tingin ko ay hindi naman mali. Dapat naman talaga nagkakasundo eh. Dapat meron kayo talagang agreement. Sabi nga ni Tatay Digong sa speech niya, dun sa komunista, pre, pwede bang sa ibang bayan na lang tayo mag-away? Kasi dito maraming nadadamay, eh, doon tayo magpatayan. Yun po yung agreement para lang iligtas mo yung Davao. Halimbawa, ganun ha. O, ganito dito dapat may agreement para sa ikaliligtas ng ating mga sundalo at mga Pilipino. Normal yun. Kaya lang, sabit sila. Bakit? Nagmalinis. Nag-ipokrito. Pinagbintangan si Duterte. O, yan. Paano nila ngayon i-justify na tama yung ginawa nila pero pinasama nila si Duterte? Naintindihan? Ah, di bumalik sa kanila. Ah, buwelta, di ba? Oh. <laughs> Ano? Ang masama nito, dito may audio. May ebidensya. Eh sa kanila, ngawa. Puro ngawa. Ah, saan ka? Diba? Ah, yan yung sinasabi natin. Digital ang karma.
Ito ng China. Pero sa inilabas na artikulo ng Bloomberg kahapon, kinumpirma ng ilang Chinese officials ang plano ng China na ilabas ang hawak umano nilang ebidensya na meron talagang agreement.
Ayan na.
Audio recording
Alam mo, kaya gustong-gusto ko nung tinanggi ito ni ano eh. Sino ito? Yung sa DND. O basta tinanggi ito eh, di ba? O tinanggi niya. Sabi ko, patay ka dyan. Sumagot ka, tinanggi mo. Huh. Bakit? Lalabas ang ebidensya ngayon. Ah. Diba? Yan ang sabi. Ops! May bintang ang China. Tinanggi. Kailangan ilabas ang ebidensya. Kasi tinanggi mo eh. O, dali ka. O, mate. <laughs> Anong sagot nila dyan?
daw yan habang kausap nila sa telepono ang isang opisyal ng ating militar.
Eh, usapan sa telepono ang isang opisyal ng militar. O, ano sagot?
Duda naman dito si Defense Secretary Gilbert Teodoro. Kung totoo man daw ang recording ng tawag, lalabagin ng China ang international relations at anti-wiretapping law ng Pilipinas.
Kasi Teodoro.
Sila
Yon, lalabagin. Anong sagot? Hindi niya dineny yung audio. Anong sinagot niya? Lalabagin ninyo ang international law at saka anti-tapping wire law. <laughs> Ano kayo ngayon? Oh. Di ba? Mate. Itinanggi nila noong una. Nagsabi ilalabas. Ngayon, hindi nila maitanggi. Anong sabi? Kakasuhan kayo. Anong sabi? Banat sila ngayon international law. Di ba? Di na ka na. Tapos. Tuloy.
Operate na pailalim kung totoo ito. Kung ito talaga ay nangyari, dapat alamin kung sino ang responsable dito at alisin sa Republika ng Pilipinas.
Yeah. Ang concern niya, yung pagpapatanggal, yung kaso, hindi yung audio.
Giit pa ni Teodoro, tanging si Pangulong Bongbong Marcos lang ang pwedeng pumasok sa gantong uri ng kasunduan.
Walang binigay na pahintulot ang presidente o sino mang opisyal ng kabinete hinggil dito.
Yan, ako naiintindihan ko yan, ha? Ang may karapatan lang daw ay presidente. Again, hindi natin sinasabing totoong meron silang agreement or wala. Ang nagiging problema dito, may ebidensya. Okay? So, hindi natin pinagbibintangan, ha? Okay? Wala tayong pinapanigan dito. Pero, eto yan.
Wala daw inuutos ang presidente para pumasok dyan sa secret agreement nitong administrasyon. Diba? Of course, hindi presidente ang gagalaw dyan. Tao-tao yan. May tao si presidente. Kung sakali mang totoo ha, may tao si presidente, nakatiwala, uutusan yung kanyang katiwala, at ganun din sa China part, sila ang mag-uusap. Pero kung totoo yan, may go signal ng pinakamataas. Kung totoo yan, hindi natin sinasabing totoo ha, pero hindi pwede mag-uusap yung dalawa. Delikado talaga yan. Naiintindihan? May strainer yan. Sinasala yan. Di ba? Iba kakausap dyan. Hindi mo basta-basta makakausap yung mga yan. Ah, nagagets nyo? Ah, ayan ang problema. Kaya, siyempre, pag sinabi, hindi, walang go signal ng presidente yan. Presidente lang ang tama magdesisyon. Tama ka dyan. Oh. Pero may utos. Ah.
Kaya mali ang pagtatahol ng mga opisyal di umano ng Chinese
Ayan, mali ang pagtatahol ng China. Pero yung tahol laban sa mga Duterte na pumasok di umano sa secret gentleman's agreement, tama. Yung tahol sa inyo, mali. O, ikaw na. Ikaw na. <laughs> Wow, ah. <laughs> Wow, ikaw na. Ikaw. <laughs>
Embassy dito. Sana maliwanagan ang ating mga tao.
Sa ilalim ng Vienna Convention on Public Relations, may immunity ang mga diplomat o opisyal ng mga foreign embassy laban sa anumang kasong sibil at kriminal. Pero ayon kay retired Associate Justice Antonio Carpio, pwede naman silang palayasin kung may ginawang krimen.
If they release that audio, that's a violation of our criminal law.
Kita mo na. Hindi, ako naman naniniwala, illegal talaga yan. Hindi dapat siyang ginagawa. But the point is, nakuha nyo na. Ibig sabihin, ready ang China na back upan yung kanilang sinasabi. Naintindihan? Hindi yung parang ngawa nila sa mga Duterte na ang kanilang ebidensya lang ay yung sinabi ni Roque. Ito, galing sa salita mismo ng opisyal ng Pilipinas. Audio.
Unless the other party agreed to be taped. That's committed by a embassy official.
Of China, who has immunity, we cannot prosecute, but we can expel him for violating our laws.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Wescom Chief Vice Admiral Alberto Carlos sa issue. Naka-leave si Carlos, pero di raw ito konektado sa umano'y New Model Agreement. Nagbabalita mula sa
Tingnan nyo ha, tingnan nyo ha. Pakinggan nyo mabuti kasi importante to.
Expel him for violating our laws.
Sa ngayon, wala pang pahayag si Wescom Chief Vice Admiral Alberto Carlos sa
Admiral Carlos, tandaan nyo Admiral Carlos, kailangan kuhanin yung kanyang panig kasi di umano siya yung nasa boses, siya yung may boses dito.
issue. Naka-leave si Carlos, pero di raw ito konektado sa umano'y New Model Agreement. Nagbabalita
Nakita mo, biglang naka-leave. Ha? Kaya nga ito, may papakita ako sa inyo. Saglit lang ha. Ito yung post ni Attorney Trixie sa kanyang Facebook. Okay, mamaya bisitahin nyo na lang ha. Sabi niya, how convenient, naka-personal leave yung Wescom chief at di ma-verify kung boses nga niya yung nasa recording. This is becoming more and more interesting. Kasi boses niya eh. Dapat kuhanin yung panig niya. Dapat ma-interview siya. Dapat maipaliwanag niya. Kasi boses daw niya yung nandoon. Oh, na ilalabas ng China na audio. Eh ano? Naka-leave. Tama si ano dyan? I agree with Attorney Trixie. This is becoming more and more interesting. Kaya alam nyo, hindi po natin sinasabing ito'y totoo. Pero malaking tsansa po ito ay totoo. Ulitin ko ha, wala namang masama kung meron silang agreement eh. Kaya lang bumubuelta sa kanila. Pinasama kasi nila yung imahe nung agreement. Andyan ang problema. Wala namang masama dun eh. Eh ayan, buwelta sa inyo. Di ba? Ba't hindi natin hayaan lumabas ang katotohanan? Ba't hindi nyo ilabas yung opisyal na yan? Paimbestigahan nyo kahit naka-leave yan. Naalala ko ito. Lumabas ito mismo sa boses ni Tambaluslos. Kasi napanood ko to, ni-live ko. Guaranteed ako dito, lumabas sa kanya yan. Ano sabi ni Tambaluslos?
May secret agreement di umano si Tatay Digong at ang China. May nagsasabi ito daw ay totoo. May nagsasabi ito daw ay hindi totoo. Kaya nga dapat imbestigahan ng Kamara para malaman natin kung may katotohanan. Ibabalik ko sa inyo yan. Teodoro, ibabalik ko sa inyo yan, Tambaluslos. May nagsasabi, may agreement ang Pilipinas under the administration of Marcos. May nagsasabing totoo. May nagsasabing hindi totoo. At meron pang nagsasabing may audio. Gaya ng sinabi nyo kay Duterte, sasabihin ko rin sa inyo, dapat imbestigahan din ninyo ito sa Kamara. At kung tatakpan lang to sa Kamara, I'm sure pag tatakpan ito sa Kamara, dapat imbestigahan din to sa Senate. Tama po ba o tamang-tama?